Thank you po.
Anong sikreto mo, Nong?
Hoy, Bugoy, huwag mong pinapapak yung uh, toppings ko. Hindi yan kanin. Pambihira ka.
Ito, lima. Aray ko naman, Mang Pedeng naman!
Mm. Talagang kainaman ka eh.
Pero di nga ho. Ano ang sikreto nyo? Ba't ang sarap nung ice, ice cream nyo?
Ice Scramble.
Ayun po.
Secret.
Hindi nga ho. Ano nga ho sikreto nyo? Ubusin ko ito spring kasi pag di nyo kunento sa akin.
Mm. Tamang pagpili ng sahog. Tamang uh, timpla. Tamang paglamig ng yelo. <laughs> Akala mo may idinagdag ako, ano?
Badoy naman ho. Kala ko nilalagyan yung ketchup o kung ano man.
Ketchup!
Malay nyo, di ba?
Naku, kainaman ka talaga. Hmm.
Pero di nga ho, ba't ice scramble yung pinili nyong ibenta? Pwede naman pong fishball o kwek-kwek. Saka pag hindi tag-init, yari ho kayo niyan. No?
May ikikwento ako sa'yo. Pero teka, ilagay mo muna itong karatula dyan, ha?
Sige.
Bago ko, ko ikwento to sa'yo. Medyo magkakahabaan <laughs> tayo eh. <laughs> Ayan. Halika.
Noon kasi may batang ayaw tumigil umiyak. Ngawa ng ngawa. Hindi talaga mapatigil. Ginawa na ang lahat. Ibinili ng laruan. Wala din. Diyos ko po. Eh, nagkataon nun na may nagbebenta ng ice scramble. Aba, biglang tumigil nung ibili, ibinili ko siya. Ay, nako. Simula noon, nagkaroon na ako ng pagmamahal dun sa ice scramble.
Ah! Si Angel? Nong, pwede mo makit ng ligaw?
Mm. Ah! Over my dead body!
<laughs>
<laughs> Oh, siya, siya. Anong oras na ba? Eh, kailangan na akong umalis. Ikaw, tumambay ka na rin, ha? Mm.
Nong naman, mag-aaral nga nga uli eh. Kikriminology ako. Magiging polis ako. Just wait and see.
Mm. O siya, S P O Damulag. Tulungan mo ako na <laughs> itulak ito hanggang doon lang sa dulo ng kanto.
Hello?
Sige. May pa-wait-wait ka pang nalalaman eh. Eh, samantalang pagdating ng panahon eh, baka kung ano na yung itinutulak mo. <laughs>
Grabe naman oh. Grabe naman oh yun.
Hi po, Lo.
Oh, eh, anong oras na ba? Kumain ka na muna. Ay, mukhang pagod na pagod ka. At gutom na gutom pa rin, ha?
Okay lang po, Lo. Kumain naman po ako sa tindahan eh. Medyo marami nga ang customer eh, kaya pagod.
Oh, mabuti naman kaysa sa walang customer, ano? Eh, eto. Bago lumamig. Ayan.
Kamusta po kayo, Lo?
Oh? <laughs> Eh, ayun. Malakas pa rin yung ice scramble na paborito mo. At saka, ang kulit pa rin ni Bugoy. Ah, nako, eh, kung kilala mo yon. <laughs>
Lo, bata pa po ako nung huli akong kumain nun, di ba? Hindi na po ako mahilig sa ice scramble.
Oh, eh sana naman eh, subukan mo uling kumain isang araw.
Mm.
At baka maibigan mo uli. Ah, magustuhan mo na naman.
Ay, Lo, kain po kayo.
Ah, kumain na ako. Sige lang. Eh, kumusta naman yung pag-aaral mo?
Okay naman po. Matataas po yung grades.
Oh, mabuti naman.
Ay, Lo, buti po pinaalala niyo. Gagawa po kasi ako ng assignment eh. Due po kasi bukas, Lo eh. Ah, Lo,
Hmm.
hindi na po natin kaya.
Ito.
Nagmahal na po kasi yung tuition namin eh. Titigil na po muna siguro ako, Lo. Ah, may mga klase rin naman po akong tumigil. Sorry, Lo, hindi po ako scholar.
Ikaw ang pinakamatalinong taong nakilala ko. At napakasipag pa.
Ah, Lo, eh kung isanla kaya muna natin yung mga natirang alahas.
Hindi. Hindi solusyon yun. Eh, alam mo naman kung gaano kahalaga sa mama mo yung mga bagay na yan, yung mga alahas niya. Ay, Diyos ko, masusolusyonan yan. Ay, maniwala ka, magagawa niya ng paraan. Magtiwala ka sa lolo mo.
Isa pong butterscotch. Manong. Manong. Ah, pabili po. Ah, isa po nung butterscotch.
Pasensya ka na.
Ay, ay, teka lang ho.
Bugoy!
Ano?
Bantayan mo yung stall ko!
Bakit ah?
Ay! Basta! Ay!
Olo, okay lang kayo?
Nalaglag mo!
Ay, salamat po. Okay lang po kayo? Ay, at atid ko na po kayo dun sa stall niyo. Olo, salamat po ulit sa pagbalik ng pera. Tanggapin niyo na po ito. Sige na po. Mauna na po ako. Salamat po ulit ha.
Ah, kuha mo ako ng panulat, tsaka susulatan, tsaka garapon. Kumusta ka, anak?
Wait lang, Lo, ha?
Nakita mo pala yung karatulang ginawa ko para sa'yo.
Oo nga po, Lo, eh.
Ay, nako. Eh, kumita naman ng malaki. Pag nagtanim ka ng kabutihan, marami kang maaaning kabutihan din. Uy!
<laughs> Lo.
<laughs> Kita mo? Sabi ko sa'yo eh. Magugustuhan mo ulit yan.
Lo, salamat.
Ay, nako.
Pero...
Hindi kumpleto ang buhay kung walang problema. Pero hindi ibig sabihin nun, eh, susuko ka na kagad. Ha? Laban lang ng laban. Fight ba?
<laughs>
Ayan. <laughs> Yung alahas ng nanay mo, isasangla muna natin, ha?
Mm. Mm. Sige po.
Makukuha rin naman natin ulit yun. Eh, yun din naman ang gugustuhin nila eh. Yung si Bugoy. Ay, mabait yun. Eh, magpupulis daw yun. Eh, <laughs> papakilala kita sa kanya.
Lo.
Oo. Talagang ikaw hindi ka na nagbago, ha? Dahil alam mo naman ang mga pulis ngayon, napakaikli ng buhay.
Lo.
Lalo pa mag-i-eleksyon.
Saan mo ba kasi nakilala yung bugoy na yan?
Ay, nakita ko nung isang araw dyan, pakalat-kalat. Ay, tapos nung sumunod, eh, tangay-tangay na nung aso.
Mabait ba yun, Lo?
Hmm, ako, oo. Kahit nga pag nagsasayaw, naku, magkadaop ang palad at pagkatapos may halo pa dito.
Hmm. <laughs> Marunong ba siya magnaynay?
<laughs> Oo naman, Diyos ko po.
<laughs>
Eh, pagka kayo nagkasama, pero mo, Angel, ha? Tapos Bugoy, aba, napakaganda.
Baka allergic yan sa maganda, Lo, ah.
Oo, ang gandang partner, no?
<laughs>
Angel and Bugoy. Yun yata ang part two ng pelikulang ginagawa natin.
Bugel. Bu Bugel.
<laughs>
Ay, Lo, may pangalan na kagad.